Annyeong, chingadol! Bali today ay papunta po kami ng Nami Island at nag-start kami sa Busan ng six A M. Itong mga sisi ko na kasama ko ngayon ay as in hindi ko po talaga expected na makakasama namin sila dito papunta sa Nami. Bago kami sumakay ng ferry, magla-lunch muna kami kasi medyo gutom kami. At nasa twelve noon na din almost yung dating namin dito sa Nami. At ang isa sa mga traditional food dito ay yung dakgalbi na tawag, and masarap po siya. Sobrang sikat po ng dish na to dito sa area na to.
Wow.
Not delicious? Ganito kasikat ang Nami Island kasi kahit mga locals, sobrang daming pumupunta dito. Nakikita niyo naman, 'di ba? Weekdays pa lang pero grabing dami na ng tao. Kabi-kabila yung mga buses na nakapark. So, expected nyo na na pag weekends, mas dodoble ang tao po, lalo na pag ganitong season na autumn po. So, dito kami sasakay sa ferry na yan at nasa five to ten minutes lang po yung pagsakay natin dyan. Yes, darating na po agad tayo doon sa may Nami Island. Ganun lang po ka kabilis. <laughs>
Standing position lang pala tayo. Oo.
Sobrang ganda ng weather today kumpara nung mga nakaraang araw na umuulan po talaga at cloudy. Itong area na to ay isa sa mga photo zone dito sa Nami. At yung mga nakikita nyong bilog-bilog, yan po ay umiilaw paggabi. Pwede kayong sumakay ng train kung gusto niyo po, pero hindi ko alam kung magkano yung payment ng train na to. Oo, hindi ko po alam, wala akong idea. Dito naganap yung first kiss doon sa K-drama na Winter Sonata, kaya madami nagpapapicture po dito. At ito naman ay bago lang po nilang open to. Pwede kayong bumili dito ng red bean bun. Masarap siyang kainin lalo na pag medyo malamig ang panahon kasi sobrang init ng bread na to. Yung kanyang bread ay para po siyang siopaw, pero syempre yung filling po ay red bean. Yes, at ayan, bumili lang po talaga kami para picturean to. <laughs> At ganito kadami ang tao dito.
Ayan, kanya-kanyang pwesto, kanya-kanyang kuha ng pictures and videos and mag-moment, bahala kayo. Meron din ditong coffee shop, pero itong coffee shop na to ay medyo nakakahilo kasi gumagalaw. Nasa ibabaw po siya ng tubig. Ito yung kanilang signature drinks dito at hindi ito yung order ko, so hindi ko siya natikman kung masarap. Ito naman po yung may speedboat, pwede po kayong sumakay dyan at hindi ko din alam kung magkano. <laughs> Habang humahapon ay mas lalong tumitingkad yung kulay ng mga dahon. Napakaganda, di ba? Yung aming tour guide, ayan oh, iniiwan kami, nakakaloka. Tapos sumasideline pa na picturean yung ibang mga foreigners. <laughs> Ewan ko sa kanya. Napaka-busy niyang tao, guys. Sa totoo lang. Mm-mm. Pwede na natin bigyan ng award. Meron pala ditong ostrich at huwag kayong lalapit dyan masyado kasi nanunuka yan. Oo, uma-attitude. Sa totoo lang. Kakaloka siya. Ngayon ay pabalik na po kami sa pinanggalingan namin. <laughs> So, see you next time, Nami. Bago kami bumalik ng Busan, may nadaanan kami na resting place at kakain muna kami ng dinner kasi eleven p m kami dadating doon.
Kain!
Hindi ganun kasarap yung food nila dito, pero syempre kung nagugutom na kayo ay okay na to. Huwag na tayo magreklamo, di ba? Kasi ano pa naman ang i-expect natin, nasa resting place lang po tayo. So, ayun. Anyway, after namin mag-dinner ay babalik na kami ng Busan. So, bye-bye guys!